Magandang oras po sa inyo lahat. Ah, gusto ko lang po magpaliwanag sa nangyari kanina na ah, nahuli sa bus lane. Ah, yun po, I'm very sorry. At hindi sinasadya dahil nag-overtake daw yung driver. Sa, hindi naman sa bus lane mismo, nag-overtake lang sa... Hindi nakasara yun kasi bukas. Nag-overtake. Anyway, hindi dapat tularan. And my congratulations sa mga uh, tiga M M D A na nakahuli. Hindi po ako galit doon. Uh, na, I have, uh, in, bigyan ko nga sila ng reward eh. Baka kala lagay, hindi. Kakausapin ko, hinahanap ko ngayon si Chairman Artes na bigyan ko ng premyo mga nakahuli sa akin, bigyan ko ng one hundred thousand. Aside sa multa ng lisensya. So sorry po sa nangyari, uh, hindi po namin sinasadya, hindi dapat tularan. At saka isa pa, yung plaka, walang plaka yun, ba-, bagong gawa. Gawa-gawa kasi kami ng, uh, ang tawag namin doon, B M W ang gumagawa, Baluarte Motor Works, ng uh, bulletproof cars na uh, bagong-bago, kaya wala pang plaka. Uh, meron, may mga papeles na pero hindi pa na-rehistro dahil tinetest pa, test na, tinetest pa yung mga yun. Marami kaming gumag-, ginagawang mga bulletproof na kung anong order nung nagpapagawa, made to order kasi yun, uh, kung ano yung tsura gusto nila, yun ang ginagawa namin. So walang res-, wala pang plate number yun, pero meron, nakarehistro yun, marehistro yun. Yun lang po, inuulit ko, uh, I'm sorry what happened, hindi dapat uh, uh, gayahin. At uh, ako, aside sa multa sa lisensya, gusto ko magbigay ng premyo sa mga nakahuli through uh, Chairman Artes. So, pasensya na po, I'll be giving one hundred thousand sa mga nakahuli. Salamat.